Inisa-isa ng kalihim ng DILG ang mga programa at proyekto ng departamento na tinapyasan ng pondo sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Una nang nagpahayag ng mga hinaing ang iba pang pinuno ng mga ahensya ng gobyerno tungkol sa mga nakaltas sa kanilang budget ngayong taon. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Nitong Martes, nagkaroon ng pulong sa Malacañang kung saan kasama rito ang pamunuan ng Department of the Interior and Local Government at napag-usapan ang tungkol sa budget ng ahensya para sa taong ito. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni DILG Secretary Jonvic Remulla na maraming nakitang mga pagkakaiba o pagbabago mula roon sa National Expenditure Program at sa inaprobahang 2025 General Appropriations Act. Ibinahagi ng kalihim na kabilang sa mga prioridad na programa nila ang Integrated National 911 System at ang pagpapabuti ng kapasidad ng Bureau of Fire Protection at ng Philippine National Police. Subalit sa GAA, tinanggal ng Kongreso ang PNP IT program sa Enhancement of National Police Clearance System o yung ginagamit sa online application payment para sa police clearance. Mula sa 619 na milyong piso ay ginawang 232 milyong piso na lang. Sa madaling sabi, binawasan nila ito ng 386 na milyong piso. Pangalawa, ang Establishment of Safe Campus Security System. Mula 472 milyong piso ay ginawa na lang 161 milyong piso. Ibig sabihin, binawasan ito ng 311 milyong piso. Ang PNP Drug-Related Data Integration and Generation System mula 553 milyong piso ay ginawa nilang 196 na milyong piso o kabawasan ng 357 milyong piso. Sa kabuuan, papalo sa mahigit 1 bilyong piso ang tinapyas sa mga prioridad na proyekto at programa ng DILG. Inilahad ng kalihim na nakita sa GAA na nilipat ng mga mambabatas ang halos 1 bilyong piso para sa amphibious rescue vehicles sa Region 5. Ang kalahating bilyong piso naman ay idinagdag sa Intelligence Fund ng PNP kaya naging 1.3 bilyong piso na ito. Kaugnay nito, ipinag-utos daw ng Pangulo sa Budget Secretary na ibalik ang pondo ng PNP IT program at tatanggalin ang idinagdag na 500 milyong piso na Intelligence Fund na nilagay sa GAA at ibalik sa orihinal na budget na 820 milyong piso.
So, return to original budget ng 820 million yata ang nasa INP, nasa PNP. Naging 1.3 billion. Ibabalik na naman sa dati siya. Yung savings na yun ay ilalagay natin sa launching ng and bidding out process ng Integrated 911 system para sa buong Pilipinas. So from Intelligence Fund to 911 ang gagawin natin doon.
Sa tanong naman kung sinong partikular na mambabatas ang responsable sa mga realignment o ang nakialam ng husto sa budget, ang sagot ni Remulla,
Hindi namin alam. Ang alam na namin, specific siya pumunta sa all-terrain amphibious vehicles for Region 5. Ayun ang pinaka-glaring na nangyari. Yung 500 million additional intelligence fund, hindi namin alam. Na yun na lang sinubmit ng GAA sa amin eh. So, we don't know kung sino naglagay.
Una nang nagpahayag ng hinaing ang iba pang pinuno ng mga ahensya ng gobyerno tungkol sa mga nakaltas sa kanilang budget ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.